Hi guys! I-share ko lang sa inyo ang aming kamatis. Ayan, namunga na siya. Ayun pa guys, oh, yung cherry tomato. Ang dami niyan. Ayan, namumunga talaga siya. O, di ba? Ang ganda, ano? Ang kwento nito guys, ng ating mga kamatis ay mayroon kaming lumang fireplace dyan. Ayan. Ito yung lumang fireplace namin. Tapos, naisipan kong gumawa ng compost. Then, lahat ng basura namin dun sa kusina ay pinaglalagay ko dyan. Tapos, nilagyan ko ng lupa sa ibabaw. Ayan. Tapos, yung mga buto ng kamatis, dahil hindi namin kinakain sa salad, ay tinatapon ko dyan. Abay, akalain mong namunga. Ayan. Nabuhay at, ayan, tumubo siya dyan. Kasi may dilig naman dyan, automatic. Tumubo yung aming kamatis. At ayan, namunga na siya. Yun lang. Thank you for watching.